Ayan guys, good morning. Ngayong umagang ito, nandito tayo sa isang barangay sa Puerto Princesa para mag-seminar. Kasama nga natin ang mga kapwa nating farmers sa iba't ibang barangay at ang pangalan ng seminar na to ay Good Agricultural Practices Seminar. Kaya maraming matututunan. After ng seminar guys, ayan, pumunta na tayo dito sa farm kasi umuulan dito. At dito nga ay nabagsakan ng ating simbalay. Ayan, yan yung puno na ating natumba. At ayan, nalinis na nila. At the same time, butas yung ating bubong. Ayan guys, kailangan natin ayusin yan para kapag umulan, hindi mababasa yung loob. May ipapakilala pala ako sa inyo guys, bagong member ng ating Makabi Farm. Siya ay mahiyain pa kasi bago pa lang siya. Pero super cute siya guys, kaya naman nandito tayo ngayon sa farm para tingnan at ayusin yung kanyang kulungan. Ang hirap pala maging vlogger guys. Akala ko noon ang dali lang maging vlogger. Pero ngayon <laughs> ang hirap-hirap pala. Kaya pag-iisipan ko na kung itutuloy ko pa ba tong kalokohan kong ito. Ayan guys, nandito tayo ngayon. Yan, nandyan siya. Nakatago, tumatago pa si Meme. Okay mga kameme. So ayan guys, yan yung itatanim natin pagkain niya para kahit hindi na maulan, walang damo ay mayroon pa rin siyang pagkain guys. Kaya ayan guys, samahan niyo ako sa pag-aalaga ko ng kay Meme. Okay, wala pa siyang pangalan kaya mamaya guys ay comment nyo guys kung ano yung gusto nating ipangalan, magandang pangalan sa kanya. At syempre guys, sa mapipili nating magbibigay ng pangalan ay magkakaroon siya guys ng free na cake. Yung itatanim pala natin guys, ito ay giant Napier grass para naman mayroong pagkain si Meme sa pagdating ng araw. Mabubusog siya guys. Diyan, masarap yan guys.
Ayan guys, hello guys. So, ito yung bago nating kambing. Ayan. So, welcome to Makabi Farm. Ayaw niya magpahawak guys. Welcome to Makabi Farm. Makabi Farm yung
Grabe sa atin, hindi nagtagal talaga. Ito yung mga kambing, hindi sila nakikita sa kabayan.
<laughs>
Meron na dito nakapasok.
ano, nag-asawa ka na agad. So, hindi pa siya maamo guys. Ayan, so papangalanan natin siya. Mag-iisip muna ako ng pangalan niya. Okay, siya yung bagong membro ng Makabi Farm.
Yung barako doon walang sungay.
Kaya may sungay.
Bata pa ito.
6 months pa lang daw yan, no?
Na, kanya lang kasi talaga naman.
Ayan guys, so ito, bagong dagdag sa ating farm, barako. Okay, so ayan siya. F1 Anglo-Nubian. Okay, yung lahi niya, F1 Anglo-Nubian. So, tulungan niyo naman ako guys kung ano yung ipapangalan natin sa kanya. Okay? So, comment nyo kung ano yung magandang pangalan niya. So, Mr. PFD Vlogs. Ito na yung simula ating pagbablog dito sa farm. So, ayan, medyo takot pa siya. Ayan, sa mga ingay-ingay. So, ayan. Ano yung pangalan niya? Ganda ng pangalanan natin na ano, shy type pa siya oh. Pinakain niya yung pangalan mo. Anong pangalan mo? Pag-isipan natin kung ano yung pangalan natin. Sige, Jay! So, ayan. Lalaki siya, barako ito. Ang pawak ng tutoy. Yeah. Shy type, shy camera pa siya. Okay. So, mga susunod na vlog, kasama natin si ano ang pangalan. Pag-isipan ko muna guys yung ano pangalan natin sa kanya kasi hindi ko pa maisip eh. Ayan siya oh. O diba? Bagong member ng Makabi Farm. Okay guys, so ayan, so dito muna pa tayo matatapos ang vlog natin. So peace out, God bless, and to God be the glory. Bye bye muna, bye bye. Ayan na siya.